So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay uh, gagawa natin ng paraan mga boss yung isa rito na nasira na mga boss. So itong uh, busina na to mga boss ay uh, pinagpalitan ng isang ginawa natin. So nanggaling to sa Honda Beat na F I. So version two. So yung isang ito mga boss, ito yung kanyang stock horn mga boss. So ito okay naman to. At yung ito yung parang pinaka-replacement niya. Ang ginawa niya kasi dinagdag niya to mga boss at dinirect lang niya dun sa uh, dating sakit ng kanyang busina mga boss. So hindi siya gumawa ng kanyang uh, uh, relay mga boss. So kasi pag maglalagay tayo ng dalawang busina mga boss, so malaking kuryente na yung kanyang kakainin. So kailangan meron talaga tayong relay na gagamitin mga boss para yung daloy ng kuryente i-maximize niya mga boss. So kaya niyang pagganahin ng maayos yung ating busina. So ito, so subukan natin to mga boss. Papakita ko sa inyo na gumagana to at ito ay ayaw na talaga. So mamaya gagawan natin ng paraan tong replacement na to. Titingnan natin kung maayos pa natin mga boss. So yan, simulan natin mga boss. So dito sa busina naman, wala naman siyang polarity mga boss kung negative ba o positive. Basta masuplayan natin siya ng negative at positive. Itong dalawang wire na to mga boss. Uh, nasa inyo na kung dito nyo ilalagay yung positive o dito yung negative o dito yung negative at dito yung positive. So nasa inyo na yan mga boss. So ito yung kanyang stock. So stock horn to mga boss. Try natin kung uh, gagana. So gumagana naman talaga to. Try lang natin at ipapakita ko sa inyo mga boss. So ayan. So maganda yung kanyang tunog mga boss. So buong buo pa rin. Ganyan kaganda mga boss yung mga stock na busina. So talagang tumatagal siya, hindi sa basta-basta nasisira mga boss. So tanggalin na natin tong ating uh, twelve volt supply. So tabi lang natin dito. So dito naman tayo sa kanyang replacement mga boss. So dito yung pinagkaiba nila, eto mabigat talaga to. So makikita mo na o mararamdaman mo talaga na solid o talagang quality yung kanyang stock horn mga boss compare dito sa replacement. Dahil talagang kung titingnan mo siya sa bigat niya o titimbangin mo siya sa kamay niya, mararamdaman mo yung pagkaka, uh, pagkakaiba nila mga boss dahil ito sobrang gaan to. So yan, tsaka yung bakal niya. So yan, manipis. Sobrang nipis. So yan yung pinagkaiba nila mga boss. So yan oh.
So dito mga boss, try natin lagyan to ng connection. So dito makikita nyo na talagang nakahinang na siya at may wire na siya mga boss dahil try natin tong uh, i-install mga boss. Pero yung desisyon ng may-ari, lagyan na lang siya ng loud horn. So nandyan yan sa aking mga video mga boss. Kung gusto nyo mapanood yung uh, video ng ating Honda Beat. So rewiring yun mga boss ng mga accessories. So nandyan po yan. So yan, wala mga boss. So wala siyang connection. So pakita ko sa inyo mga boss na meron siyang uh, kuryente na dumala-, dumadaloy dito. So yan. So twelve volts yan mga boss. Try uli natin. So wala. Walang tunog. So balik rin natin mga boss. So wala pa rin. So wala. So ngayon mga boss, gagawa natin ng paraan to. Unang-una mga boss, ang gagawin natin ay luluwagan natin mga boss. So tatanggalin natin tong screw na to. So para makita natin kung magre-respond siya mga boss o magbibigay siya ng kahit na mahinang tunog. So ibig sabihin, pwede pa siyang mabuhay mga boss. So yan, tabi natin to. At lagyan natin ng negative at positive tong kanyang connection. So yan. <clears throat> So meron siyang connection mga boss o tumutunog pa siya kahit mahina. So yan. So ibig sabihin, pwede pa natin ito mabuhay mga boss. So ang gagawin natin ay i-screw natin to ng uh, paunti-unti mga boss, itong screw na to dito sa pinagtanggalan natin. So ito yung gagamitin natin na screw mga boss. So maliit lang siya. So yan. So taas muna natin to. Ito yung magiging lock natin mga boss, itong pinaka na nut, nut niya mga boss. So yan yung magiging lock natin para hindi na uh, magbabago yung pagkakahigpit natin. So yan, counterclockwise mga boss. Ayan. So lagay natin to. So yan mga boss, naka-stay siya na nakalagay yung ating uh, connection. So yan. Unti-unti natin siyang i-screw mga boss.
After that, the only way I knew I could stay safe was to keep all my feelings locked deep inside me.
Today, suddenly everything
So yun. So tumunog na yung ating busina mga boss. So try ulit natin. Kailangan yung tunog niya ay yung buo na matining mga boss. Try ulit natin. Higpitan ulit natin mga boss. Konti lang. So higpit ulit. Higpit ulit mga boss. So basag pa siya. Parang paos pa. So higpit ulit. So angat natin tong ating uh, nut. So higpit ulit natin ang isa pang ikot. So basag pa rin siya. Parang paos. So ikot ulit natin. So ikot ulit. Kaya sa makuha natin mga boss yun. So try natin luwagan mga boss. So mukhang okay na. So mukhang okay na yung tunog niya. Try pa natin iikot mga boss. Luwagan natin ng onting-onti. So ayan. So mukhang okay na to. Try natin na patunogin naman tong isa para ma-compare natin yung tunog nila. Pero syempre magkaiba yan ng tunog mga boss dahil magkaibang busina yan. So malayo.
Pero okay na to mga boss. Malakas yung tunog. So yan, okay na to mga boss. So ganun lang mga boss yung pag-ayos ng ganitong klaseng busina mga boss. So parehas din yan sa pag-aayos ng uh, stock horn mga boss. So pag nangyari to sa inyo mga boss, may idea na, may idea na kayo kung paano ayusin yung ganitong klaseng busina mga boss. Para hindi kayo basta-basta bibili mga boss ng busina. Dahil syempre kung kaya naman natin gawa ng paraan para hindi tayo gumastos ay mas maganda mga boss. So yan. Ang gagawin na lang natin mga boss ay hihigpitan na lang natin tong nut. So yan. So clockwise pa rin yan mga boss. So yan lang mga boss. Higpitan lang natin to para hindi na uh, hindi na iikot o hindi na luluwag yung screw na yan. So yan. Uh, higpitan lang natin to. Hawakan natin mga boss yung screw at counterclockwise pa rin mga boss. Ah, clockwise mga boss, clockwise. So yan. Okay, naigpitan na natin. So try ulit natin mga boss. Last na tunog. So okay. So yan mga boss, sana ay may natutunan kayo sa uh, video natin ito kung paano mag-ayos ng ganitong klaseng busina mga boss. So sa stock man o sa replacement. So wag po natin kalimutan mga boss na mag-like, share and subscribe mga boss, at mag-iwan na rin tayo ng komento para marinig po natin ang inyong mga saloobin patungkol po sa video ito sa pag-aayos ng ganitong klaseng busina mga boss. So yan, muli maraming salamat mga boss at God bless.